Sila ang mga babaeng celebrity na walang ka-date ngayong Valentine's Day at piniling maging single muna at ipahinga ang kanilang mga puso. The Philippines Showbiz List presents Celebrity Single Ladies sa Valentine's Day twenty twenty-four. Kim Chiu. Matapang na sinalubong ni Kim ang taong twenty twenty-four at positibo pa rin ang pananaw sa pag-ibig. Katunayan, sa kabila ng kabiguan, bukas siya sa pagsasabing hindi siya nagsasarado ng pinto na magmahal muli at pumasok sa panibagong relasyon. Wala naman daw siyang pinagsisisihan pagdating sa pakikipagrelasyon kahit pa nasaktan siya rito. Giit ni Kim, hindi nawawala ang pag-asa niyang matatagpuan din niya ang tunay na pag-ibig. Ngunit sa ngayon ay masyado pa raw siyang busy sa kanyang career. Hindi rin daw ito ang kanyang priority, kaya habang wala pa ay ini-enjoy muna niya ang pagiging single. Bea Alonzo. Ilang araw bago ang araw ng mga puso, humabol naman si Bea sa pagiging single. Kamakailan lang ay ginulat niya ang publiko sa paglabas ng balitang hindi na matutuloy ang kasal nila ni Dominic Roque na naging kasintahan niya ng mahigit tatlong taon. Ang pangyayaring ito ay tunay na hindi inaasahan at ipinagtaka ng lahat, lalo pat hayagan si Bea sa pagsasabing answered prayer niya ang matagpuan kay Dominic ang tamang lalaking pakakasalan. Samantala, sa gitna ng hiwalayan at naglalabasan kung ano-anong espekulasyon sa tunay na pinagmulan nito, pinili ni Bea ang manahimik at pinagtuunan ng pansin ang kanyang trabaho. Kathryn Bernardo. Sa ilang taong masaya at makulay na selebrasyon ng Valentine's Day sa piling ng kanyang first boyfriend na si Daniel Padilla, sa kauna-unahang pagkakataon ay sasalubungin ni Kath ang araw ng mga puso ngayong taon na walang love life. Ganun pa man, masasabing naging maganda ang epekto ng breakup kay Kath dahil ramdam ang unti-unting pagbabago nito. Kitang-kita ang masiglang pagyakap niya sa panibagong chapter ng kanyang buhay bilang single at ini-enjoy ang kalayaang tinatamasa. Janella Salvador. Mahigit isang taon nang single si Janella matapos na mauwi sa hiwalayan ang relasyon nila ni Marcus Patterson. Ganun pa man, napanatili ni Janella ang maayos silang samahan at co-parenting sila sa kanilang anak. Hayagan ding sinabi ni Janella na bukas na siyang magmahal muli at payapa na siya kung sakaling may lalaki man daw na magyaya sa kanyang makipag-date. Bagamat walang binanggit na plano para sa darating na araw ng mga puso ngayong taon, naibahagi noon ni Janella na bilang single, mahalaga ang self-love kung saan ay ilalaan niya ang oras sa kanyang sarili at syempre sa kanyang anak na magsisilbing kanyang Valentino. Carla Abellana. Nanatiling zero pa din ang love life ni Carla matapos ang short-lived marriage nila ni Tom Rodriguez noong twenty twenty-two.
Hindi ikinaila ni Carla na matindi ang pinagdaanan niyang pagsubok ng mga panahong yon pero hindi anya siya nagpatalo rito. Patunay nga riyan ang pagiging blooming nito lalo at maging ang pag-abante ng kanyang career. Ayon kay Carla, sa kasalukuyan ay natagpuan na raw niya ang kapayapaan at nasarado na ang chapter na yon ng kanyang buhay. Lagpas-lagpas pa nga raw sa pag-move on at masaya siya kung nasaan man siya at maging kung sino man siya ngayon. Katunayan, bukas siya sa posibilidad na ma-in love muli. Ganun pa man, ay nilinaw niyang hindi ito ang kanyang prioridad sa ngayon. At sa isang interview kamakailan, inamin ni Carla na may mga nagpaparamdam sa kanya noon pero sa ngayon, anya, ay hindi na gaano. Binanggit din niya na hindi siya komportable sa blind date. Wala rin daw siyang plano sa darating na Valentine's Day dahil mukhang matataon daw na magsisimula na rin sila ng taping para sa upcoming G M A primetime series na Widow's War. Miles Ocampo. Sa kasalukuyan ay mas pinagtutuunan naman ng pansin ni Miles ang pagmamahal sa sarili matapos na magwakas ang pag-iibigan nila ni Elijah Canlas noong kalagitnaan ng twenty twenty-three. Sa kabila nito, malaki pa rin ang respeto ni Miles sa dating nobyo dahil minahal daw talaga niya ito at hindi rin daw biro ang pinagsamahan nila sa lampas sa dalawang taong relasyon. Katunayan, si Elijah ang tinuturing niyang una sa lahat sapagkat ito ang kanyang first boyfriend at aminadong ito din ang kanyang true love. Hindi din niya sinasarado ang posibilidad na magkabalikan sila. Pagdating naman sa pakikipag-date muli para kay Miles, time out na muna siya rito at unahin muna ang trabaho. Andrea Brillantes. Hindi sekreto ang maingay na hiwalayan nina Andrea at Ricci Rivero noong May twenty twenty-three. Maliban dito, bukas din sa kaalaman ng publiko ang pagkakadawit ni Andrea sa hiwalayan ng KathNiel, kung saan siya ang isa sa mga itinuturong third party. Ganun pa man, hindi siya nagpaapekto sa pang-iintriga sa kanya at sa mga binabatong akusasyon. Aminadong hindi naging madali sa kanyang harapin ang mga pagsubok na dinadaanan niya, ngunit sa tulong daw ng Diyos ay unti-unti siyang nakakabangon. Kaugnay nito, ayon kay Andrea, hindi niya prioridad ang pagkakaroon ng bagong pag-ibig ngayong twenty twenty-four. Mas gugustuhin niya raw munang i-enjoy ang kanyang pagiging single matapos ang mga dagok na pinagdaanan niya sa pag-ibig. Gayunpaman, hindi naman daw ibig sabihin nito na tuluyan ang isasara niya ang kanyang puso sa paghahanap ng iibigin at magiging karelasyon niya. Moira dela Torre. Magpahanggang ngayon ay nanatili pa ding single si Moira matapos ang kontrobersyal na hiwalayan niya sa estranged husband si Jason Hernandez noong May twenty twenty-two. Bagamat masakit ang pangyayaring yon, ito ang lalong nagpatatag sa kanya. Nasaksihan ng publiko ang malaking pagbabago kay Moira, lalong-lalo na pagdating sa kanyang look na nagsilbing inspirasyon sa karamihan. Katunayan, ang singer-songwriter ang nagpatotoo sa definisyong nagmahal, nasaktan at gumanda. Hindi siya nagpatalo sa lungkot at ginawang positibo ang mga bagay-bagay.
Minsang naibahagi ni Moira sa isang interview na kapag move on na siya at nasa proseso na ng paghilom. Nakilala at mas na-appreciate pa raw niya ngayon ang sarili matapos dumaan sa napakadilim na bahagi ng kanyang buhay. Kung pagbabasihan ang kanyang social media posts, wala na ang bakas na dulot ng malungkot na nakaraan. Napalitan ito ng masayang alaala at ini-enjoy ang buhay single. Nang matanong kung handa na ba siyang umibig muli, ayon kay Moira, hindi niya sinasarado ang posibilidad at hindi na siya natatakot. Nasa panahon na raw siya kung saan ay bukas siya sa mga bagay na ibinibigay sa kanya ng Diyos. Sunshine Cruz. Zero din hanggang ngayon ang love life ng celebrity mom na si Sunshine Cruz kasunod ng pagwawakas ng relasyon nila ni San Juan City Councilor Ismael Maki Mathay noong twenty twenty-two. Inamin ni Sunshine na siya mismo nagtapos nito dahil sa naramdaman niyang tila wala nang patutunguhan pa ito. Ganun pa man, nilinaw niyang ninais din daw niyang tumanda sana kasama si Maki katulad nung sila pa ng dating mister na si Cesar Montano. Ayon kay Sunshine, sa kabila ng nangyari, hindi naman daw niya masasabing hindi siya swerte pagdating sa pag-ibig. Katunayan, hindi niya isinasara ang posibilidad na magka-love life siyang muli. Masarap anya sa pakiramdam ang magmahal at may inspirasyon maliban sa kanyang tatlong anak. Pero paglilinaw ni Sunshine, wala na sa isip niya magpakasal muli kung sakaling may dumating na panibagong pag-ibig para sa kanya. Sapat na raw anya sa kanya na hanggang life partner lang sila. At sa pagiging single pa din sa araw ng mga puso ngayong taon, tila hindi niya ito alintana. Nauna nang sinabi noon ni Sunshine na hindi kinakailangan ng partner upang ipagdiwang ang Hearts Day. Maaari anya itong ilaan sa mga kaibigan, magulang o mga anak. Anya, single ladies, get out and have fun with other singles because we deserve it. Cherry Pie Picache. Balik sa pagiging single ngayong taon si Cherry Pie matapos na mauwi sa hiwalayan noong nakaraang taon ang second chance of love nila ni Edu Manzano. Hindi nagbigay detalye ang mga ito sa dahilan ng breakup, ngunit nauna nang nilinaw ni Cherry Pie na nanatili silang magkaibigan dahil maayos ang pinagtapusan nila at yon ang mahalaga. Pero inamin niya na hindi rin naging madali ang kanyang pag-move on sa breakup nila ni Edu, kaya naman nagpasalamat siya na nalampasan din niya ang naturang yugto ng kanyang buhay. Masaya naman daw siya ngayon kasama ang kanyang anak at patuloy na blessings ang mga trabaho na nakakarating sa kanya. Jennica Garcia. Ilang taon na rin nagdiriwang ng Valentine's Day si Jennica bilang single matapos ang hiwalayan nila ng dating mister na si Alwin Uytingco. Sa kabila ng pinagdaan ng kabiguan, ay natuto si Jennica na tumayo at binigyan ng pagpapahalaga ang sarili. Katunayan, isa siya sa nagsisilbing inspirasyon ngayon sa karamihan dahil sa kanyang katatagan at pagiging maabilidad sa pagtaguyod sa dalawang anak na mga babae. Sa tuwing matatanong kung mag-aasawa siyang muli, Aminado si Jennica na mahihirapan na siyang gawin ito dahil napakahirap na anyang magtiwala ng buong buo sa isang tao. Hindi na umano niya alam kung kakayanin pa niya makasurvive kung sakaling muli siya magmahal at mabigo. Sa ngayon, ani Jennica, mahirap na para sa kanya ang ma-in love. Bukod pa sa mahirap din para sa kanya ang makipag-date dahil may dalawa siyang mga anak. Marami anya siyang dapat ikonsidera sa isang lalaki dahil kailangan niya munang tingnan kung magiging mabuting ama ito para sa mga anak. Diin niya, I don't want to awaken love, I don't want to look for it. Pokwang. Masalimuot naman ang pinagtapusan ng relasyon ni Pokwang sa dating ka-live-in partner na si Lee O'Brien. Base sa kanyang mga naging aksyon, ramdam na labis itong nasaktan sa kinahantungan ng kanilang relasyon na inakala niya noong matutuloy na sa simbahan. Sa buhay ngayon bilang single, ayon kay Pokwang, hindi pag-ibig ang priority niya. Nais lamang daw niya magtrabaho at mas mag-focus sa kanyang negosyo at sa mga anak. Ganun pa man, hindi naman daw siya ipokrita para sabihin ayaw na niyang magmahal pa. Naniniwala pa din siya na baka raw may darating na tamang tao para sa kanya pagkatapos ng pinagdaanan niya pagdating sa buhay pag-ibig. Kung may dumating anya, sisiguraduhin niyang galing o ito na ang lalaking nilaan sa kanya ng Panginoon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!